Hello guys, ano to? Pusngak man yun. Magluto tayo ng apritadang chicken.
Ah, ay ayaw ko. Ano anay?
Lalaki kasi ang hiwa guys. Lalaking hiwa. Palitan ko pa. Lalaking hiwa guys.
Baka totoo yung ano, yung mga bakuna na may side effect.
Ta, tagal-tagal na yun. Wala ka man.
two thousand twenty-two. Hindi naman matagal ang epekto nun.
Paniwala ka naman, halos lahat naman dito na bakunahan.
Tama.
Naninira na lang yan mga yan. Hindi dapat noon pa nagkasakit. Talaga tagsakit ngayon. Dami-dami yung binakunahan. Dapat lang nagkakasakit tayo. Di dapat noon pa tayo nagkakasakit. Paniwala ka man sa mga ano-ano.
Ay, hindi na pala mag-iinom. Pahinga muna.
Meron.